Oo, hindi pwede.
Oo.
Tao?
Hindi.
Bagay?
Oo.
Tagalog?
Oo.
Ah, maliit?
Depende.
Anong word nila?
Pwede, depende.
Ay, pwede.
Ang hirap.
<laughs>
Ah, makikita sa bahay?
Oo.
Ay?
Ah, sa kusina?
Oo.
Pangluto?
Hindi.
Appliance?
Hindi.
Nasa kwarto niya ba yung ganun ay? Nasa kwarto niya yan?
Tagalog.
Yung ganun.
Plato? Kinakainan?
Hindi.
Ginagamit pangkain?
Hindi.
Ginagamit panluto?
Hindi.
Ah, furniture?
Hindi.
Parte ng kusina?
Pwede.
Hindi siya appliance.
Hindi.
Ah, kusina.
Ay, may timer ba 'to?
Ah, nahahawakan?
Oo, pag nag twenty-eight, pag, pag nag twenty-eight sa akin, tapos na.
Pwede.
Sa kusina lang?
Hindi.
Ano ba 'to? <laughs>
Mahirap siya. <laughs>
Ah, pwede sa sala?
Oops, tapos na.
Ay, sayang. Ang lapit na.
Ah.
<laughs>
Wala akong
Kasi depende kung ano yung describe mo eh.
Oh, pwede siya maging
<laughs> Pwedeng maging ano.
Pero mahirap eh.
sugar cane.
Ano yun?
Oo. Depende, ano ba ang pinapahula mo?
Hindi, nasa ano, tubo.
Tubo yung pinapahula.
Ah,
Kasi pwede siyang tubo, pwede siyang tubo.
Basa ko eh.
<laughs>
Or tubo. Ako ang naisip ko, pipe.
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 Ah.
Oo.
Ah.
Okay.